Uy, tumatambling pa nga. Uy! <laughs> Silipin natin si Doro kung ano yung ginagawa niyang paglalaba. First time niya kasi naglaba dito guys kasi yung mga stay out binawalan ng company na maglaba na dun sa laundry. Tara, tingnan natin. Uy!
Oh.
Ano ginagawa mo dyan?
<laughs>
Ba't ganyan ka maglaba?
Ba, ganun din naman sa washing machine ah. Ikot-ikot lang na gano'n, oh. Tapos magre-reverse pa yan, oh. Babalik din na gano'n, oh. Oh, tapos na yan.
Ganyan ba maglaba?
Eh, pwede na yan.
Sandali nga, teka lang.
Pwede na yan.
Sandali lang ha. Nahuli ko si Doro, mukhang matamlay. Bigyan natin siya ng panggasolina para sipagin. Tara. Ganyan ka pa rin maglaba? Tigilan mo kaya ipagwawashing-washing mo na yan.
<laughs> Oh, number 3 na nga yun.
Ala na, naubos na yung sabon, tsaka yung tubig.
Number 4. Oh, pwede na yun.
Sandali.
Pwede na ito.
Oh, para sipagin ka.
Nice.
Ah, sarap naman ng soft drinks.
One eternity later.
Yan, ganyan maglaba.
Wala na bang mga labada dyan?
Labada? Teka.
Naganahan ako eh.
Labada daw, guys. Bigay natin yan. Sinisipag maglaba, nabigyan ng gasolina.
A few moments later.
Ah!
<laughs> Konti ah. Kunin mo na kaya sa mga ano, pati sa kapitbahay, kunin mo na. Mga labada.
Ah!
Ba? Baka may kakambal pa to.
Galingan mo dyan, ah!
Wala na bang kakambal to? Oh, ubos na.
Ayan, ganyan maglaba. Uy, tumatambling pa nga. Uy! <laughs>
Ano ba dyan?
Diyos ko, kailangan lang pala ng panggasolina para galingan maglaba. Ayan, tignan mo, nahagis-hagis pa. <laughs>
Nin humiliation de ye. Wa humilier de.